Di na lang eh. Ayun. Tinago. Sige na, sige. Pa.
Luway-luway lang po, ah. Luway-luway.
Agony in the Garden. Camarero, Mariano Family, Barangay Talan. Ang panalangin sa Getsemani, La Oración del Huerto. Dumating sila sa isang lugar na tinatawag na Getsemani. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Maupo muna kayo rito habang ako'y nananalangin." At isinama niya sina Pedro, Santiago, at Juan. Nagsimulang mabagabag at maghirap ang kanyang kalooban. Sinabi niya sa kanila, "Ang puso ko'y labis na nalulungkot at ako'y halos mamatay na. Maghintay kayo rito at magbantay." Lumayo siya ng kaunti at pagkatapos ay nagpahirapan upang manalangin na kung maaari, huwag nang sumapit sa kanya ang oras ng paghihirap. Nanalangin siya, "Ama ko, Ama ko, magagawa mo ang lahat ng bagay. Alisin mo sa akin ang paghihirap na ito. Ngunit hindi ang kalooban ko, kundi ang kalooban mo ang masunod." Nagbalik siya at naratnan niyang natutulog ang tatlong alagad. Sinabi niya kay Pedro, "Natutulog ka ba, Simon? Hindi ka ba makapagbantay kahit isang oras man lamang? Magbantay kayo at manalangin upang huwag kayong madaig ng tukso. Ang espiritu'y nakahanda, ngunit ang laman ay mahina." Muling lumayo si Jesus upang manalangin at inulit niya ang kanyang kahilingan. Nagbalik siyang muli sa kanyang mga alagad, at sila'y naratnan niyang natutulog dahil sila'y antok na antok. At hindi nila malaman kung ano ang kanilang isasagot sa kanya. Sa ikatlo niyang pagbabalik ay sinabi niya sa kanila, "Natutulog pa ba kayo at namamahinga? Tama na, sapagkat dumating na ang oras upang ang Anak ng Tao ay ibigay sa kamay ng mga makasalanan. Bumangon kayo, narito na ang magkakanulo sa akin." San Pedro Apostol.
San Pedro Apostol, Camarero, Razonable Family, care of Municipal Kagawad Fredis Razonable, Barangay Bigao Sur. Ang pinuno ng 12 alagad ni Jesus, isa sa mangingisda mula sa Bethsaida, Galilea at kapatid ni San Andres. Nang ipinahayag niya ang kanyang pananalig na si Kristo ang anak ng Diyos, ang kanyang dating pangalan na Simon ay pinalitan ni Jesus ng Pedro na ang ibig sabihin ay bato sa wikang Griego. Ang sabi ni Jesus, "Mapalad ka, Simon, anak ni Jonah, pagkat hindi ito isiniwalat sa iyo ng taong bagkus ng aking Ama sa langit. Sinasabi ko sa iyo, Pedro, ikaw ay isang bato, at sa batong ito, aking itatayo ang aking iglesia, at hindi kailanman mananaig ang kamatayan nito." Santiago Apostol Almeda, Camarero, Del Rosario Family, care of Mr. and Mrs. Bong Del Rosario, Barangay Taba. Si Santiago ay anak ni Zebedeo at Salome at matandang kapatid ni San Juan Evangelista. Siya ay iba kay Santiago Bata o ang anak ni Alfeo. Alagad ni San Juan Bautista, si Santiago ay naging apostol ng Panginoon at siya at si Juan ay tinawag na mga anak ng kulog ng Panginoon dahil sa kanilang kapusukan. "Panginoon, ibig mong magpababa kami ng apoy mula sa langit at sila'y tugnawin?" Tanong ni Santiago at Juan kay Kristo.